Oh, 1,550 raw. Negotiable pa, boss. Yan, 1,550, boss.
550 daw, sir.
Oh, yan. Portable. 2,550.
Makita. Ang ganda rin to, oh. Itong ano na to, makita.
So makita.
Parehas lang siguro to. Ma'am, dito sa ganito, oh, yung makita.
Makita po.
Parehas lang.
Oh, magparehas lang din ito doon kay ni Boss Dan lang din mga ano no, sa mga accessory ni rito.
Oo, parehas lang pala to, guys, oh. Makita yung tatak.
Mga guys, so good morning, good morning. So samahan na naman kami sa ating mga ka-vlogger na paki-support naman itong ating YouTube channel na ito mga guys.
Khobuntin Vlog, guys.
Oh, ano?
Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog. Mga guys, nandito naman tayo kay Boss Dan, no? So, update lang natin mga presyohan dito, mga welding portable nito mga guys dito sa mga ano niya, no. So kay ni Boss Dan. So dito lang po sa mga paninda niya rito sa mga dito sa Carmen Planas mga guys.
Boss Dan, guys, dito sa Buraotan.
Ay boss! Customer! Magkano dito, madam? Oh, 1,550 raw. Negotiable pa, boss. Yan, 1,550, boss.
1,550 daw, sir.
Oh, yan. Portable. 2,550. Yan. Yun.
Itong portable na to.
Oh, 1,500. 1. Magkano, boss?
Kawasaki, guys, oh.
Magkano?
Kawasaki. 4.5. Ay, 2,550.
2,500. 2,550.
Ganda, no?
1. Ganda.
Pwede talaga, oh. Kahit sa bag, pwede, pwede.
Oh, yan. So, yan oh.
450 amperes to.
Oh. 60, no?
450.
450 amperes mga guys. So, anong tatakbay guys?
Oh, 2.5. Ano to? Kawasaki.
Magkano?
2.5.
2,500.
Oh, 2.5.
<laughs> Nabibingi na si Tony Vlog eh.
Oh, 2.5 guys dito sa ano na to, welding machine.
2,500. So, ito 1,500, 2,700 ba? Magkano ito, madam? 1,550 mga guys. Oh, yan, 1,550 mura.
1,550. Oh, mura, no?
So, ito pong makita po mga guys.
Ito parehas makita. Ang ganda rin to, oh. Itong ano na to, makita.
So, makita.
Parehas lang siguro to. Ma'am, dito sa ganito, oh, yung makita.
Makita po.
Parehas lang.
Oh, magparehas lang din ito doon kay ni Boss Dan lang din mga ano no, sa mga accessory ni rito.
Oo, parehas lang pala to, guys, oh. Makita yung tatak. Yung isa, guys, Kawasaki.
Yun. Kawasaki.
Oo.
Yan.
Diba? Murang-mura, guys, oh. 300 yan. Ampere. Ito mas mataas. Maliit lang siya. Dami rito.
So ano pa yung mga boss? Yung mga digso, mga gano'n.
Yung mga ano rito. Yung mga ito, oh, outlet na to, oh. Mga ganito, oh. Ito.
Okay. Ayan, yung ano man, mayroong chargeable.
Magkano dito sa outlet, ma'am?
Mga charger.
100.
Oh, yung may mga charge, no?
100, oo.
Ay, pwede na sa cellphone mga guys eh.
Pwede.
Oh, di ba?
O yan, oh.
May ano na siya.
Ito may USB. Oh, may USB port.
USB na siya ba? Siya, ano?
Ano siya, oh, yan, oh.
Oh.
Apat.
Magkano?
100.
100. Mura na to ah.
Mura na yan.
100, may charger ka ng pang pwede ka na dito mag-charge ng cellphone.
Diba? 100, mura-mura. Ano pangalan nito?
Ito.
Jigsaw?
Digso. Ito nga ba guys, oh?
Ano yan?
Digso.
Ano ba yan? Jigsaw din?
Oh, Digso rin.
Ah, ito yon.
Magkano pa yun, madam? Boss, ito magkano?
Jigsaw.
Oh, 1,000 hanggang 900 Digso mga guys, oh.
900.
Yan, oh. Heavy duty mga guys, yan.
You know, heavy duty, guys.
Heavy duty mga guys, yan. Yan, dito lang kay Boss Dan, yan.
So, yun pala, ito pala yung box niya, Tony Vlog, oh.
Ito.
So, yan yung box niya.
Ito na nga, may ito yung lalagyan, oh.
Yung lalagyan niya.
So, 1,000 hanggang 900.
Oh, 900, guys, oh.
Oh, yung mga ano. Yung mga ano pa rin, mga ano dito sa mga ano.
Oh, baka gusto mo naman mag-ihaw ka ng mga ano dyan.
Oh, ihawan.
Oh, eto, pwede ka mag-ihaw dito.
So, ihawan, madam, magkano po? Ha? O, 450.
450, uy.
Di kuryente, Maria.
450. 450 guys, oh, sa ihawan.
Oh, di kuryente, no?
Oh.
Ay, ganda.
Baka nalalapit na yung birthday mo dyan.
<laughs>
<laughs>
Ito gusto nyo, bili sa amin dito, ihaw.
Oh.
Oh, ihaw.
Ito ihaw namin,
Oh.
450.
hindi susunog, ihaw-ihaw, no.
Ah, di susunog yan.
Di kuryente, no?
Hindi, di kuryente ito, susunog lang kamay mo, pero luluto, hindi.
Di kuryente. <laughs>
Ito, mumura lang ito sa amin, galing ito sa China.
China, China.
Oh, galing China.
Pag hindi ito nasira, masisira, mauuna saksakan kasi media nga China.
Ayan.
Oh.
Kasi minsan ang iba, 110 ito, 220. Kaya ano pa ang hinihintay nyo, bili na kayo.
Bili na kayo.
Magkano raw ito? 450
450.
Oh, 450 lang ha.
rin na.
Oh.
Hindi kasama rito ang pagkain, ha?
Dito lang kay mga boss na.
Ang hindi kasama rito ang isda, boss.
<laughs>
Ha?
<laughs> Ayun.
Oh.
So ito po, madam, ito naman, ito.
Ganda, no?
Ito po.
Pressure cooker.
2,200 mga guys, yung mga rice cooker.
11 liters. Ito 9.
Oh, yun. Magkano po yung maliit?
1650. 1650.
1,650 mga guys, dito lang din sila nila ni Boss Danny, no? Oh. So, abanti tayo doon sa una sa ano ba guys? Oh. Yan.
Itong ano, oh. Ganda, oh.
Yung ano sa ano, tangke.
Ah, butane.
Tangke, di ba?
Oh, butane.
Hmm.
Yan, oh.
Oh, ito naman yung anong tawag doon?
Ito, blender.
Blender. So magkano ang blender natin, madam?
780 guys sa blender.
780 mga guys. Yan, blender.
Oh. Uy, pangkaskas ng yelo yun, oh. Yung ano na yan, ice smashing, 850. Oh guys, sa ice crusher na yun, oh, 850.
Oh, yan, customer, oh.
500 watts.
450 lang mo, boss, oh. Yung hiyawan, oh.
Oh, yan ma'am, ano na po yan?
Yan. Yan mga, ito may mga ano pa.
Isa ihawan.
Kawali. Yung papansit, no?
Oh, sa mga, oh, magpapansit ka diyan, pwede pwede, oh.
Yan mga, yan malalaki, oh.
Laki, may malaki maliit. Yung dating 650 yata yan eh, saka ano, yung sa ilalim. Oh, magkano? 750.
750. Yan, ng mga kawali.
750 pala yung malaki na yan.
Stainless, no?
Oh, stainless yan.
750 mga guys.
Diba?
Kaya dito lang kay ano, sila ni Boss Dan.
Oh. Guys, yung mga latag dito ni Boss Danny. Ano, busy kasi siya guys, kaya hindi natin
Ayan. So yan. So hindi natin busy.
Oo,
Medyo tinanghali lang din po maglatag si Boss Dan.
oo.
Ayun. <laughs> Kasi nakalatag ng pala ito yung mga gulayan kanina, hindi niya mapagpwesto kaagad eh.
<laughs> Daming ano. Oo, kanina. Kaya hindi makapwesto kagad.
Oo.
Oo.
Kaya nag-aantay mo na kung maligpit yung mga gulay para mapaglatag siya.
Mga gulay bago nila maglatag, no?
Ayan. Relo boss.
Oh, relo boss.
Oh, 200 lang.
200. Uy, dating 250, 200 na lang.
Oh, di ba?
Oo. Oh, sa relo.
Pangmasang presyo.
Oh, di ba? Dati 250, ah, ngayon 200 na lang, oh.
<laughs> Ayan. Ayan. Sa mga mayroon nila siya mga relo, no? Talagang sinakop na lahat ni Boss Dan yun dito mga paninda, no?
Yung Rolex. Parang hindi ko na nakita yung Rolex dito, nabili na yata. Ito.
So talagang wala nang singaw lahat ng negosyo, lahat ng items nandito na sa kanya eh.
Oo. Oo, dito na. Wala na kayong hahanapin pa, nandito na.
<laughs> Wala ka nang hanapin, dito na lang kay Boss Danny dahil oh, mayroon pa siya.
Tulad sa mga relo na yan, di ba? Ano yan?
Ay, school supply.
Ah, school supply.
Oh, yan.
Magkano dyan?
Oh, package na naman guys, oh.
Oo nga, oh. 250.
250 hanggang 200 na lang.
Hanggang 200 na lang daw, oh.
Oh, yan, dito lang mga ano, mayroon siya mga relo rito pang masang presyuhan mga guys.
May mga baunan pa dun, oh.
Kikilos.
Ay, boss.
Hoy, yun, oh.
<laughs> Tinanghali ako.
Oh, tinanghali, naggupit mo na kayo ng mga 10 piraso bago ka pumunta rito. No?
Ah, ayan si ano, Seryoso Vlog, guys.
Inaantay ka namin eh. Ano bang status
Nandito na.
Maaga yung customer eh.
natin ngayon?
Oh, galing ano?
Ayan.
Kay Brad Khobuntin.
Oh, ayan.
Saka kay Tony Vlogs.
Oh, okay.
<laughs> Galing na kayo doon.
Doon.
Saan?
Dito, kailan kami.
Kay Mang Boy, kay Mang Boy.
Kay Mang Boy galing kami. Bilis nga kami kasi pinapupunta nga tayo ni ano doon, oh.
Oh, nagano na kami doon.
Yung sina Porno.
Sino?
Nandun eh, si Porno.
Nandun sila sa dulo.
Sa dulo.
Sino yung kasama?
Sabi niya, ako na kami doon, ah. Punta lang kayo doon. Sabihin ko sana, ano ba meron doon? Birthday mo ba? <laughs> Alay, sabi ako sunod. Ano magpapakain ito, loko to, ah.
Sino?
Porno.
Oh, nandun. Kukunin pa yung kay Burnok yung ano. Tara.
Sticker, nakuha mo na yung sticker mo.
Baba tayo.
Oh, nasa ano daw niya. Hindi niya pa nagupit. Nagupit lang siya ng ilan kanina.
Nakalagay doon sa salamin.
Ah.
Doon sa gupitan na ng salamin, doon nilagay yung ano.
<laughs> Tama yun, nasa harap.
Dami si ano na lang wala doon.
Sino?
Si Burnox.
Si Burnok na lang wala.
Oh.
Ganda yung crusher na yan, oh. Ice crusher. Magkano dyan, ma'am, sa benta mo sa ice crusher na yan?
850.
850. Oh, guys, 850 sa ice crusher na yun, oh.
Ano, server ka ba bukas? Ayan mga guys, nandito naman tayo sa mga pwesto ni... So mayroon pa tayo ng mga update lang natin mga presyohan po ng mga tools niya mga guys. Yung isang set po na makita po boss, magkano yan?
5.
1.5 yan.
RS.
Yan mga ano, 1.5 negotiable pa siguro mga.
Ito,
So ito naman sa may ano, DeWalt.
2, 3.
Magkano?
2, 3.
2.3. So isang makita po. Itong makitang ano, barina.
Parehas lang din.
2.3 lang din. May yung ano po, Digso po magkano?
800.
800 ang isa, Makita at saka DeWalt. Tapos, yung DeWalt na portable, magkano na po yan?
2-3.
2-3. Yun, yung lahat.
Ano ito eh, welding machine.
Oh, welding machine na portable mga iso, 2-3 po mga iso mga. So itong portable na anong barina po, magkano pong 1.5?
1.5.
Yan, ito pong grinder.
800.
800. Yun, sa mga iba-ibang mga ano, mayroon siyang mga ilaw, sa mga handle sa mga motor. So mayroon din siya mga ganito mga. So magkano mga ganito naman labanan? 100? Ah?
30 pesos lang.
Ah, 30 lang sa mga ganito mga handle sa mga motor. So mayroon siyang mga upuan mga guys, yung mga ay, ano?
Magkano po dito tayo?
Dalawang daan. Ikaw? Dalawang daan. Ayan, dalawang daan lang. Okay. Salamat boss, ha. Ayan, mga ano. Okay.